Yun, good day. Uh, may bago tayong kalokohan ngayon. Ay D I Y tayo ng pintura. Design ng pintura. So, gagawa tayo ng tinatawag nilang ano, ombre. Ombre na pintura. Yun yung may design niya na para nag-gradient yung ano, yung wall paint natin. Kasi may tira tayo ditong ano eh. Ayan, kulay gray. Ayan, kita nyo kulay gray yan. Ngayon, papalightin na natin, papalightin hanggang sa maging kulay puti. Puti kasi yung pader natin, ayun sa loob. Mamaya. Tapos, palight ng palight. O, first time natin gagawin to, no? So, lahat ng ma-encounter natin dito eh, sabihin natin sa inyo. Isang kulay gray, tapos, ano to, pambato to ha. Ayan, flat latex na kulay gray, tapos flat latex na color white, dalawa. Ihahalo na lang natin doon kapag magpapalit na tayo. Tapos, mas maganda roller. Isang pang main color na roller sa malakihang strip. Tapos isang maliit para sa uh, maliit na strip. Tapos brush para dun sa pagitan niya. And then, pitik. Pipitikan natin yung ano, strip natin. Tapos lapis, metro. Ito, ano to? Panglinis ng ano to. Uh, since mas maganda sana kung ilan yung transition ng color mo, ganun din yung number ng roller mo. Kaya lang medyo narong roller mo at saka ng brush. Yan, dalawa. Kung apat yung transition ng color, apat din dapat yung brush saka roller. Kaya lang mapapamahal tayo eh. Kaya nilinisin na lang natin to. Gamit to. Tapos mixing bucket. Ayan, siguraduhin nyo lang malinis ha. Nilinis namin ng todo pero di pa mukhang <laughs> malinis ha. Uh, linis pa konti. <clears throat> Yan, haluan. Okay. So, pitik tsaka metro muna tayo. Ayan, tsaka lapis. Okay, tingnan natin. Ayan. So, ito yung lalagyan natin. Ito kasing tagiliran ng hagdan, medyo madumihin yan kapag may umaakyat baba dito eh. So, lalagyan natin ito ng dark color sa ilalim, tapos palight ng palight hanggang sa ibabaw. Hanggang puti na dito. Puti lang, stay natin na puti yung put, uh, ibabaw. Tapos mga hampas, lagpas balikat siguro yan, nagta-transition, pababa. Pag-gradient tayo. Ombre kung tawagin. So ito, guguhitan muna natin. Tapos, layout natin kung hanggang ilan strip ba mangyayari ng transition. Pitikan natin to. Pababa. Pababa na rin to. Gaganon. Kasi pababa yung hagdan eh. Tapos dito, papantay na lang.
Yun, tingnan natin kalabasan sa hula. Oh, dumi na nga oh. Lagi nahawakan eh. Okay, layout muna tayo. one point two. one point two pa lang. Hindi kita yung guhit. Pero ayan yun. Oh, hindi ko naguhitan itong ibabaw. Yan, dinivide ko lang to sa apat. Tapos tinitigan ko mabuti kung anong magandang transition. Yan, lumabas na papakapalin ko yung uh, base color dito sa, ah, paka, mas makapal yung strip na itong sa gitna. Since dyan naman yung lakaran. Tas base, base board paint sa ilalim. Tapos pinaka-light na color sa ibabaw. Na halos magputi na para mag-transition dito sa puti. Ayan, tingnan natin. So, bago tayo magsimula, ayan, mas maganda na may testingan muna kayo. Ito na pintura na namin dati. Uh, Hardiflex lang na ano, kapiraso. Tapos na primer na natin ng puti. Testing natin dito yung transition. Ayan, testing natin transition. Lumabas na, ito, kikita yung iguhit eh. Lumalabas na ano, one, one, two, three, four. Apat. Apat na kulay. Ah, hindi. Binura ko pala to. Tatlo lang. Pwede na yan. Mapapagastos na naman kasi. <laughs> Isang makapal. Tapos parang pinaka-baseboard sa ilalim. Tapos super light na dito sa ibabaw. Tapos ipipade natin tong sa may guhit. Kaya natin ginuhitan yan eh. Ito yung tingin kong proper na ano, na pagpapantay ng pintura tingin ko. Di baling may guhit yan, mapipinturahan din naman. Ayan, ito yung testingan nito. Lagyan mo lang isang strip dito. Yung kapal niya. Yan, kahit ganyan lang kalipis. Yan, yan, ganyan lang.
Para matetesting ko dyan. Linisin mo lang yung dulo. Yun, so ngayon nakatapos na tayo. Halo naman tayo ngayon ng isang puti, tapos isang gray. Tag isang uh, litro. Ah, four liters pala to. Isang galon. Dito na natin lagay yung gray kasi wala tayong mapaglagyan eh. Ginawa natin panukat. Tapos dito natin hahaluin. Yan, para mag-light siya. So tingnan natin natapos. Yan. Ah, may baseboard na siya na gray. Mamaya, try natin ito diskartehan. Eh, buhos mo na diretso dito. Dito mo na haluin. Huwag mo na haluin dyan. Baka umapaw pa eh. Hmm. Buo-buo, no? Kapal, no? Maganda talaga pag buhisin. Kapal eh. Pwede pa yan haluan ng tubig eh. Ayun lang, hindi masimot. Asan pa simot na? Ayun, no? Um, importante pala na tansya nyo rin dapat kung gaano karami yung hahaluin yung ano. Kung gaano karami kakainin nung pipinturahan nyo. Di bali mapasobra ng konti, wag lang magkulang. Kasi pag panibagong kulay, maski sinukatan natin yan, medyo may pinagkaiba rin konti. May pagkakaiba yung konti. Pag soon, second batch ka na naghalo, hindi na yan paparehas ng kulay. Pero na lang, kung magaling ka maghalo, <laughs> yung ano, yung tagahalo talaga ng pintura. Pero tayo eh, hindi man tayo professional na mga halo. So, isang haluan na lang. Naman, yung ginamit natin sa baseboard. Hop, hop! Ayan. Panukat lang. Nasali mo na ulit. Ay, kaya ang kulay kalabasan. Nangyari. <laughs> Parehas naman voice niyan, kaya wala naman siguro magiging problema. Yan, tingnan natin kung ano kalabasan ng kulay nito. Haluin muna natin. Siguraduhin lang natin naghalo ng mabuti. Kasi mag-iiba yung kulay. Parang walang pinagkaiba. <laughs> Ah, meron na. Nagla-light na, di ba? Pag may gumuguhit-guhit pa, di pa yan ubra eh. Doon pumantay.
Yan, pagtapos yan, pahid mo na. Yun na yung malaking brush, malaking roller gamitin mo. Ayun oh, yung pinatuyo ko. Kasi malaki na yun eh. Yan, hindi natin pinagkaiba. Ito sa kanan yung dark, no? Ito yung light. Konti lang naman din. At least ano, mabagal yung transition ng ano, pagka-light. O ayan oh, pinahid mo. O ayan, di ba? Medyo light. Okay, pahid mo na yan. Okay din tayo dito sa pinagtetestingan natin. Buti na lang, umabot yung plywood sa ano, pangatlong transition. Tatlo lang pala yung kulay natin, no? Ah, pa mo gagaling to. <laughs> Pa malalagyan to, ha? Nako, lumiit na tuloy. Hindi, okay lang. Kailangan ko sana yung makapal-kapal. Dapat habang basa pa, sabi-sabi sa video, ah. Habang basa pa, ginugulo na. O, yan, yan. Yan yung ano. Yan nga ba? Parang pangit, ah. Pero, okay naman. Yan. O, tuldok-tuldok. Pakita mo nga ulit konti dito, Kot. Parang hindi ko gusto yung ano eh. Yan, gulungan pa. Sige, gulong pa. Yan. Parang hindi ko gusto yung pagkakaguhit-guhit eh. Try natin na tuldok-tuldok. Ay, pangit din. Pangatlong kulay na tayo. Ngayon, isang puti, tapos kalahating gray na lang.
Paano mo pinapabalik?
O kaya one-fourth na gray na lang.
Ano yan, mas dark yun.
Ha?
Mas dark.
Try mo nga muna one-fourth na gray lang.
O light dark. Ay, light.
Try natin na one-fourth muna kasi masyado pang madark eh. Hindi pa, hindi pa. Hop, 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 hop. Yan, one-fourth ba yan? Ayan, one-fourth. Sige. Ay, natutuyo na. Tignan natin yung transition niya. Pwede na. Basta hindi ka lang maselan. <laughs> Mm, yun, ganda, di ba? Kulay ice cream tsaka medyo light na. So, ang siste, isang galon na white, tapos dun sa pangalawang kulay natin tayo kumuha ng one-fourth na gray. Dito sa pangalawa. Yan, pangalawa, one-fourth na ito, isang galon na gray. Kanina, one is to one. Isang dark na gray, tapos isang light, isang white. Okay, one-fourth. Pag tinopak, dagdagan pa natin isa pang transition na strip. Pangit pala ng labas ng ano, dulo. Ayan, tinesting namin na ano, diretso. Pinaulit ko to. Babrushin ko na lang mamaya. Tingnan natin kalabasan. O ano, foam kaya. Tingnan natin.
Nga, testing natin. Tapos lagyan muli ako dito sa testingan ko. Bakit ito magandang ano, putulan? Ayun, ang ganda oh. Hmm, ito na gamitin mo para di ka na maghuhugas. Ayan, lagyan mo dito konti. Naku, wala ka ng pagulungan yan. Nung, ha, kuha ka doon sa baba kung gusto mo. Ito, pwede na to. Yan, medyo white na, no? Yan, medyo white na pala yan, eh. Yan. Tapos tingnan ko kung paano ko ngayon ito ita-transition mamaya. Testing muna tayo sa maliit. Yan, sige. Try natin matuyo. Pero ang ganda na. Ay, masyadong light ah.
Ah, di pa tuyo.
Ha?
Di pa tuyo.
O, sige, try natin matuyo. Yan, one is to one half, no? Dagdagan natin, parang masyadong light na agad. Yan, dagdagan natin ng gray. Masyadong dark eh. Ay, masyadong light. Eh? <laughs> Konti lang pinagbago. Well, pwede na yan siguro. Yan, dahil napeperwisyo kami sa palitan ng kulay, nag-iwan kami ng strip na puti para dito ako maglalagay ng fading niya. Ang hirap din kasi. Um, pangit ng labas. Ngayon, dito tayo mag-testing ng fading niya. Tingnan natin, ito yung pangalawang kulay natin na light. Medyo lagyan natin ng... Mas maganda sana habang basa pa yun. Yung pinturahan na, kaya hindi ko siya mahabol. May ginagawa din ako eh. Try natin, ganun-ganon. Hop. Dalawang klase, pwedeng brush, pwedeng uh, foam. O, tingnan natin to kung maganda ang labas pag ganyan-ganyan lang. Pag natuyo. Oh, criss-cross motion. Tingnan natin pag natuyo. Ito namang isang sa taas, testing natin foam. Sausaw natin dito. Ito yung pangalawang kulay pa rin. Ginagamit kasi yung pangatlo, pero pwede pa rin naman ito. Testing natin ito na diretso. Ay, hindi.
Lumalabas na parang tuwid pa din. Pero pwede naman. Basta pantay yung ano, pagkaka-apply. Ito, yung medyo tuyo na foam. Yung hindi masyadong basa na foam. Yan. Itong criss-cross. Yan. Ito foam. Tingnan natin pag natuyo. Ito kinalabasan sa hula. Parang pininturahan lang din eh. Pero try pa natin improve. Tingnan natin magagawa dito. Ito rin oh. Ayoko nang lagyan ng isa pang strip pala at nagmumukha ng rainbow. Siguro itong kulay na to, i-straight ko na hanggang ceiling. Tapos, dito na lang tayo mag-adjust ng ombre niya. Dito tayo mag-adjust ng pag-fading niya. Isa pang paraan, hindi ko gusto yung brush, hindi ko rin gusto yung foam. So, try natin yung ano, basahan naman. Tapos tingnan natin kung ano ma-encounter natin dito. So, prepare lang tayong gamit. Tingnan natin kung maayos na. So, pinitikan ko uli, oh. Diyan ko uli lalagay yung ano, pipinturahan ko uli ng straight. Tapos saka ako guguluhin. Saka ako pe-fade yan. Tingnan natin. Pangit ng labas eh. Hmm? Okay, sige, gawin natin to. So, tingin ko, parang mas maganda na panindigan na natin tong overlap. Tapos saka natin i-fading. Para pag na-fade natin siya, ang lalabas na kulay yung darker color. Since na patong naman na siya. Tapos ay pang fade natin, overlap lang tayo ng mga to, four inches na roller. Tapos basahan tayo, meron tayong basahan. Basahan na ilulublob natin sa tubig para mas uh, mas pusyaw yung ano, yung maging kulay. Tingnan natin kung obra. Kasi pag hindi binabasa, parang nag, uh, ano lang eh. Parang naghahati lang yung kulang, walang fading. Try lang, try lang natin na basahin. Yung basahan, tapos saka natin gaganon. Okay, subok. Ito, overlap natin ng ganito. Yan. May guhit naman, yun na nasusundan natin guhit. Yan, try natin. Sa maliit na portion muna kasi try pa lang naman. Sundan natin yung guhit. Panindigan yung overlap. Tapos habang basa pa, tsaka natin ipipading. Kasi pag pinipading natin na tuyo na, mahirap na. Ayan. Basahan na, basa, basahin natin. Tapos tingin ko dapat medyo lakihan eh. Pigain. Hirap na isang kamay lang. Ay, fading natin. Right, tapos yung hangganan ng fading, hanggang doon lang dapat sa guhit. Ayan, fading. O, di ba?
Maganda ba? Pero parang masyado malaki <laughs> basahan. Tsaka tumutulo pag sobrang basa. Oh, maganda rin naman. Hindi natin matuyo. Hintayin natin matuyo. <clears throat> Yun, parang medyo nakukuha ko na. Ang technique, talagang nilusaw ko yung pintura, no? Pagkapahid, basahan agad. Tapos, ano, ah, parati kong binabanlawan yung ano, yung basahan kapag kumakapal na yung pintura dito. Medyo magastos sa pintura pero tingin ko okay naman. Ayun na, nagpe-fade na. Mas okay kaysa yung ano, binabrush lang. Ang sikreto, medyo kapalan ng ano. Tsaka parati kang lalayo. Tingnan mo kung maganda. Ayan, nagpe-fading naman na. <clears throat> Pwede naman na siguro yan. At least hindi yan. Hindi common. <laughs> Tsaka ano, lalakihan ko yung basahan. Ah, ano nga pala, ingatan lang huwag tumulo sa pader, no? Tapos, hindi parati isang side lang ng basahan yung pinatutuktok. Iba-ibang side kasi nagpaparehas ng design eh, ng haspe. Tingnan natin anong kalabasan nito pag tinuloy ko. Hanggang doon sa baba. Pero tingin ko mas okay siya ngayon, no? Para, tsaka ano, pangit pag maliit lang yung transition ng fading. Mas maganda na malaki. No? Yan, tingnan natin. Tapusin ko hanggang baba. Yan, isang pahid. Sinusundan ko yung ano, yung guhit. Tapos pag natutuyo na yung roller, isang basahan na agad. So, basahan na natin to. Pwede na yan. Tsaka yung tuksuhan, kuluin natin. Yan. Tapos basahan. Yan, basahan. Siguraduhin nyo lang na napiga mabuting basahan, ha. Pinakuhaan. <laughs> Ayan, o. Page siya, di ba? Kasi iba-ibang side. Yung ituktok, hindi na natin masyadong tin, ano, yung ano ng basahan kasi kailangan mag-solid dun. Tignan din nyo sa malayo kung ano. Banlaw uli. Igib na lang todo. Maya-maya, palitan natin tubig.
Yan, inuuna ko yung sa gitna muna. Tapos maya-maya babalikan ko itong dulong-dulo kasi mas ipipade natin yung dulo. Dot-dotin na mas marami. Okay, nung dali na. O, di ba? Fade, nagpe-fade. Yung dalawang kulay nagpe-fade. Pero ito, <laughs> punuin na natin ng gray. Mm-hmm. Natin ng ganda. Yan. Design lang naman sa transition ng kulay. Para hindi siya talagang diretsong straight. Common na kasi straight eh. At saka medyo mahirap sa kanto. Then, ingatan nyo yung basahan nyo na hindi dumali sa ibang part. Pero napupunasan pa rin naman pag tumulo dyan. Agarin nyo lang. Basta kada pahid ng isang roller, basahan agad. Para medyo basa pa yung pintura. Oh, ganda. So, ang tip, huwag masyadong maliit yung ano, fading. Dapat laki-lakihan para maganda-ganda yung ano, palitan ng kulay. Tapos kailangan parating may ano, guide na putik para pantay pa rin yung fading mo. Yan. Okay naman no. Hindi na ako nasasagwaan. Unlike ng brush. Yung brush kasi, kita yung guhit ng ano, ng hibla ng brush. Tapos yung foam, medyo maliit yung foam. Tsaka ano, may tuldok-tuldok. Sa basahan, pinaka, tingin ko pinaka the best. Tsaka tubig, ang sikreto. Yan, sa kakapaulit-ulit. Yan, dahil ito foam to. Parang pininturahan lang din eh. Kaya palit tayo sa basahan. Mas maganda sa basahan. So trial and error lang din naman. Kaparati nyo titignan yung gawa nyo. Tapos layo-layo konti. Tapos makukuha nyo rin. Pwede pa yan. Mas malaki dito. Kung gusto nyo. Mas lakihan pa. Pero okay na yan. Tapos punuan na lang natin ito ng gray. Ayoko na magpalit. Na uh, maaksaya sa pintura. No, kasi, kasi yung pinuntura mo, pupunasan mo din. Tapos napupunta na sa tubig yung pintura. Pero maganda naman yung labas. Okay na yan. At kahit paano, napaganda natin. Pwede, mas maganda sa straight, tingin ko. Okay. Uh, thank you. At sana may <laughs> natutunan kayo sa mga kapalpakan namin. At sa mga susunod pa nating video, no? Yan, punuan na natin to ng gray. Meron pa tayo dito sa baba. Oh. Okay.